Ang pinakamalaking solar farm sa buong mundo ay ginagawa ngayon dito sa Pilipinas. Ito daw ang magiging pinakamalaking solar farm sa buong mundo at hihigitan pa niya ang laki na solar farm na nakatayo ngayon sa India. Ito ay may sukat na 3,500 hectares at sa sobrang laki niya, nahagip niya ang Bulacan at ang Nueva Ecija. Grabe ang laki, di ba? Paano kaya nila nagagawa ito? Tara, alamin nga natin. Sa umpisa ay maglalagay sila ng mga screw piles kung saan doon nila ilalagay ang support na susuporta sa mga solar panel board. Bubuhatin nila yung mga materyales at ilalagay nila sa tapat ng butas bago nila ito i-assemble. Yung pagbubuhat ng mga materyales, ito ang tinatawag nilang hauling. Kapag na-hauling na nila, saka nila ito i-assemble. Panoodin natin kung paano nila ito i-assemble.
Okay. Yan. Luwag pa, pare, luwag pa.
Ang screw pile lang ang ano.
Okay. Okay. Okay.
Tapos ako lang.
Tinotorque. Ayan, check out tinotorque. Para anong torque value na yan?
30, 47 to 50.
Taga saan ka, sir?
Batangas.
Batangas. Batangas City. Sir, may torque value yan? Anong torque value na yan?
37 to 40.
37 to 40. Sir, patingin nga ako.
The best.
Oh.
Yan, 40.
Tapos okay na yan. Taga saan kayo, sir?
Batangas.
Batangas. Saan sa Batangas?
Bauan.
Bauan. Ano pangalan mo?
AJ.
AJ. AJ.
Abe.
Okay, salamat. Kasi kuya, lalapitan natin. Sir, magandang umaga, sir. Pwede maistorbo?
Magandang umaga po. Pwede naman po.
Tatanong ko lang sana kung mahirap ba o madali o sakto lang yung trabaho dito.
Madali lang naman, sir.
Madali lang.
Init lang naman ang kalaban namin dito.
Oo nga, no, mainit, no.
Meron trabaho eh, kayang-kaya.
Kayang-kaya. Yun ang sinasabi ko. Kasi po wala po ditong silungan talaga, napakainit po ng lugar na ito. Sir, salamat po. Taga saan kayo, sir?
Taga Bauan pa.
Bauan. Oh, parang marami mga taga-Bauan dito, no?
Oo.
Talagang matitikas sa mga taga-Bauan. Sir, salamat po. Ingat.
Sige, sir.
Good luck sa trabaho. Paano yung kanyang, pag tama yung torque value niya, mamarkikan na natin siya para dito sa magalaw.
Mga tite. Oh, sir.
Hanggang dito na lang muna po tayo. Abangan po natin sa susunod kung paano nila ikabit ang mga solar panel board. Salamat po.